Hi mga preni! Iba't ibang bersyon ng dinuguan na ang naluto ko. Pero ang bersyon na ito ang pinakagusto ko. Isishare ko sa inyo ang sekreto ko para mas masarap at malapot ang ating dinuguan. At alam nyo ba na habang tumatagal ito mas lalong sumasarap? Kung paano, halika panoorin mo. 1,400 grams pork pigi ito. Pero kukuha lang ako ng iluluto ko sa resepeng ito. Malambot na parte ito ng baboy. Hiwain sa nais mong laki. Ganito ang hiwa ko. Mas okay kasi kapag pahaba. Ayan, tatabi ko na ito. Mga 1 kilo ito mga preni. Sa isang mixing bowl, combine small grated coconut and 4 1/2 cups of pig's blood. I-mix lang para madurog ang buong dugo. Then salain. Sa mainit na kawali ay maglagay ng mantika. Set over medium heat, 5 cloves garlic, saute until golden. Add onion, saute until translucent. Then ginger. Igisa together hanggang bumango. At ilagay na ang mga hiniwang karne. Then haluin, takpan at lutuin ito ng 5 minuto. Haluin ulit at maglagay ng 2 tablespoon o patis, 1/4 teaspoon ng pamintang durog. Takpan ulit at lutuin ng 3 minuto o hanggang sa nakikita mo na na medyo lumulutong na ito. Lagyan ng lemongrass, pampabango, at nakatutulong din ito para mabilis lumambot ang karne. Maglalagay ako ng 3 cups of water. Haluin at papakuluan natin ito ng 15 minuto. Medium heat. Stir at a time to cook evenly. 15 minutes later, nag-reduce na ang ating sauce. Maglagay din ng 1/4 cup of vinegar. Huwag hahaluin sa loob ng 3 minuto. Green chili. Then pwede nang haluin. Ibubuhos na natin ang pinaghalong gata at dugo. Set on low heat while pouring the blood. Maglagay ng seasoning mix at maglalagay ulit ako ng patis, taste accordingly. Ituloy lang ang paghahalo at lutuin ito ng 10 minuto. Another 1/4 cup of vinegar. Don't stir for 2 minutes. Add green and red chilies. Asukal, pangbalanse ng lasa. Haluin hanggang sa matunaw. At maglalagay ako ng slurry o pampalapot. Ito ang sekreto ko para mapanatiling malapot ang ating sabaw. Kahit ilang araw pa ito abutin, sobrang lapot pa. Utay-utay lang ang paglalagay. Pakuluan hanggang tuluyang lumapot ang sabaw. Kung makikita nyo mga preni, kumikinang ang ating dinuguan. Dahil sa kombinasyon ito ng gata at slurry. Daig nyo pa ang kumain sa restaurant sa sobrang sarap nito. Ilipat sa serving bowl, sobrang nagmamantika ang sarsa. Pagagandahin ko muna. Yan, di ba? Sarsa pa lang ulam na. Kakain na tayo. Ay nako, kaya itry nyo na rin. Super sarap talaga, panalo. I-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga resepeng ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!